Yan, good morning. Good morning, mga idol. Nandito ngayon sa ating lugar yung taga Department of Public Works ng ating City Hall. At meron silang aayusin yung sira ng takip ng drainage. Inaayos nila at papalitan yung pinakatakip ng drainage na sira. Yan, mga kinatawan nito ng Public Works ng City Hall nitong Makati. Ganyan dito sa Makati, mga idol, kapag ka may mga dapat kumpunihin sa mga karsada, sa mga drainage, ay agad nilang ginagawa ng aksyon. Tulad nito, halos buong barangay, dito sa Barangay Pinagkaisahan, eh, iniikot nila at inaayos yung mga dapat ayusin. Kasi para nga naman, dumating yung time na ano, eh, walang madidisgrasya o masasalanta. Tulad nga nun, sira yung takip ng drainage, may peligro nga naman na baka pag may pumatong doon, bumagsak, malaglag sa ilalim. Kaya ginagawa nila ng paraan. Inaayos agad, nire-repair yung mga dapat i-repair. Kaya saan man barangay dito sa Makati, ang taga-public work ng City Hall, talagang iniikot yung bawat barangay, lalo na kung may mga importanteng dapat gawin, hindi nila pinababayaan, ginagawa agad. Tulad nito.